Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, ang gamit ko naman na aking camera ngayon is ganon nga, yung Insta three sixty X three. Tapos, nasa single lens lang yung gamit ko kasi tinatry ko talaga yung mga features nito, kung, kung yung sharpness niya is sobra, tapos yung I S O, tsaka yung kanyang brightness.
No, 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 no. Come on, guys.
Ang dami, dami ko nga kailangan i-adjust kapag ka ganito na single lens lang yung gamit ko. Hindi siya pwedeng Hindi siya pwedeng hindi mo i-adjust yung kanyang mga features kasi meron siyang sobrang labo, tapos meron naman na grabe yung brightness niya, lalo na kapag nakatapat ka sa may window. So, hindi siya basta-basta na kailangan mo lang na pag-open mo, eh, magvi-video ka agad. Hindi. Tapos, ang kaibahan dito is, naku, na talagang nakakapanginig yung aking mga kamay dito kapag ka ginagamit ko to. Kasi hindi mo siya pwedeng ilagay sa, sa, sa basta lang na ganito, nasa kama siya. Hindi siya basta-basta kasi baka mauntog yung lens. Naku, grabe yung pag-iingat. Eh, hindi pala ganito kadali kapag ka Insta three sixty yung gamit mo. Sobrang dami ng kailangan mong ingatan. Baka mauntog, baka sumagi, baka biglang mag-scratch yung dalawang lenses niya. Mga mahirap. Pero sige lang. Kasi vlogging naman tayo eh. Tapos ito, kailangan pang pag-aralan ng mabuti. Wait lang. Yaki ang siniyats. Oh. Mm-hmm. Okay, yakian. Kukunin nga namin yung aking ano, yung aking panganay sa school.
Mit.
So, ansihin na kami.
Kommen.
Wait lang. Ay, dini ya, dini sure, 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 ansihin. Ah. Nicht gucken in der Kamera, nicht gucken.
Mama, guck mal.
Was ist das? Das ist
Das ist für mich jetzt.
Hmm?
Das ist für mich, für mich jetzt.
Hmm. Pero masasanay din ako nito. Ang maganda lang dito, sobrang linaw ng camera niya. O, di ba? Mahal ba naman? <laughs> Pero sige lang kasi kailangan lang natin pagtiyagaan na eh ano natin to, pagtiyagaan natin na malaman ng mabilisan kasi kapag ka nagvi-video ka na marami kang gustong i-video, hindi siya basta-basta na makakapag-capture ka kaagad kung hindi mo siya i-adjust yung mga brightness niya, mga ganun. Oh, come here. Gleich, we cooking noch mal. Come here, come here, yakian. Pupunta kami ngayon sa labas. Pagdating ko sa labas, i-adjust ko na naman to. Kasi dito sa loob kasi, kailangan ko siyang i-enhance yung kanyang brightness. Kasi kapag ka hindi ko siya i-enhance, madilim. Tapos pag nakalabas naman, kailangan ko naman i-, i-babaan yung pinaka-brightness niya. Kasi sobrang maliwanag naman sa labas. So, ayan. Kunin.
Hi guys! So ayan, gamit ko ngayon ay ang single lens. Nandito ako ngayon sa labas. Hindi ko pa rin ina-adjust kagaya ng kanina na nandun ako sa loob ng bahay. Pero ngayon makikita nyo yung pagkakaiba is kapag ka yung lens nito <laughs> ay tapat ko sa may sun, ayan, nabubura yung aking pagbumukha. Ayan, dito. Yan. So, kailangan nating i-adjust yung ating mga features dito, yung brightness niya, yung I S O, tsaka yung E V, kailangan nating galawin. So, mamaya gagawin ko yan kapag ka nasa bahay na ako. Kasi ngayon, hindi ko siya pwedeng gawin kasi nagbe-video pa ako. So, ayan. Andito ako ngayon sa labas. Susunduin ko yung aking binata. Kasama ko yung aking dalawa ring anak na nandyan. So, kapag itapat ko to sa araw, ayan, pag ganito, medyo makikita pa yung pagmumukha ko dito. Kasi naka-zero lang yung aking nilagay na I S O tsaka E V. So, i-adjust mo talaga yung lahat ng features dito para maging sakto yung, yung capture ng camera sa iyo. Ayan, yung video. So, iba-iba talaga. Kailangan mo siya laging i-adjust kapag ka madilim, tapos kapag ka ganito na maaraw at saka medyo makulimlim. Ang kinaganda dito is talagang sobrang linaw, di ba? O, ang ganda ng kuha ng camera. So, single lens lang yung aking gamit, gaya ng kanina doon sa may bahay, sa loob ng bahay. Pasensya na kayo kasi sobrang lamig talaga. So, ayan, medyo, ayan, medyo mal-, madilim dito sa kabila. Pero kapag i-adjust mo yan, yung ganito, i-adjust mo yan mamaya, na ilalagay mo siya sa E V ng mga, ano, ah, tawag dito, nakalimutan ko pero ilalagay ko na lang dito sa display mamaya kapag i-edit ko siya. Ang kinaganda ko, ang ganda ng kuha, di ba? Tapos makikita mo sa background, kitang-kita mo yung mga buildings. Ganda. Sobrang masakit sa <laughs> mata yung liwanag ng araw. Dito muna ako kasi bawal kami video doon sa may harap ng school. So dito kasi, at least kahit papaano walang tao, walang mga sasakyan. What eh? Was then? Oh, wait lang. Na, warte doch, Tana. Das ist noch, ist noch keine, ano. Ang hirap, no? Kaka-charge ko lang nito eh. Pero meron pa naman akong twelve hours and fifty-six minutes na pwede ko siyang ma-, makapag, ano, uh, record ng mga video. Kasi depende yan sa battery na capacity ng battery. Ayan. Ang linaw-linaw ng aking camera. So magmo-move tayo doon sa may ano, sa may unahan.
Kapag ka ginamit ko yung double lens nito, yung three sixty degrees, makikita nyo yung buong paligid. Pero gamit ko single lens lang kasi. May mga sasakyan kasi dito. Bawal kasi dito yung makikita yung mga plate number ng mga ano nila sasakyan. So, siguro kung may makikita man kayo mga videos ko, yun yung ano, medyo malayuan. Pero kasi nandito ako sa ano, sa may, sa mismong Straße, dadaanan. At tapos naman, sobrang dami na nakapark. Sobrang dami nang nakapark. Kaya, hindi ako basta-basta na mag, mag three sixty degrees dito kasi baka makita to ng mga ano. <laughs> Bawal kasi dito sa Germany. Mahirap. Eh, kung sa Pilipinas lang to, sobrang dali lang. Pero dito kasi kailangan mag-ingat tayo. So, i-close ko muna yung video kasi malapit na ako sa school. Kunting lakad na lang. Mga ilang steps na lang to. Mamaya ulit. Ayan. So, mamaya ulit yung aking continuation ng aking vlog.